So ito yung bagong Pook Cupi sa Sitio Cupi, dire-diretso dito, yan. Yan ito ang labasan sa amin. Ito ang labasan sa amin, yan. Papunta kami po ng bayan. So ito ang bayan ng Rosario, everyone. Dito ang aking hometown. Yan. Napakadami ng nabago. Marami na talaga mga establishment, mga store dito sa along the highway. Yan. So ito, yan. Sana, ewan ko bakit may mga bakod-bakod na. Yan, mga baboy. Napakalaki na ng pinagbago ng Rosario, everyone, ng bonggang-bongga. Yan, biyaheng San Juan, Lipa, Batangas po yan. Yung jeep na ganon. Super dami na. Tapos dito sa may side ko, marami mga lumian. Yan. Tapos makikita po ninyo dito sa may papunta malapit sa may Central Elementary School is itong Salcedo Lomi House, kung saan ito po yung pinakasikat na Lomi House dito po sa Rosario, Batangas. Marami na rin po dito ng mga food store na napakadami na mga, hindi ko nababanggitin ng mga pangalan, mga branded restaurants talaga ng bonggang-bongga. Ayan, marami po mga lot for lease talaga kasi mga along the highway. At ang Rosario po ay papausbong na. Ito po ang Salcedo Lomi House. Yan. Ang Salcedo Fuel Station, nandyan din. Dire-diretso, ito naman po ang rancho, everyone. Yan ang rancho, napakatagal na. Dire-diretso hanggang doon, puro rancho ho yan. Yan. And then dito po sa aking may kaliwa, is narito naman po ang Rosario Elementary School, ang aking elementary alma mater. Yan, dito po ako nag-elementary. Dati ang pangalan pa po niya ay, yan, ito po. Ang pangalan pa po niya ay Don Antonino Luwansing Memorial Elementary School. Yan, Dalmex. Dalmex pa po dati ang pangalan po niya, everyone. Pero yan, napakadami na nagbago dito, everyone. Sobra. Narito rin po sa may taas ang Tombol Hill. Ang Tombol Hill ng Rosario. Yan. Sa baba po niya ay ang academy. Yan. Dito sa may taas, yun ang Tombol Hill na tuwing Kwaresma is marami nagpupunta doon para lamang mag-visit at mag-14 stations doon sa may Tombol Hill. Tapos yan, kapag pupunta na ng bayan, unlike before na talagang dire-diretso kami, dadaan kami sa main highway. Pero ngayon hindi na po. Marami, marami ng mga substitute route na pwedeng daanan dito kasi gawa ng talagang nagsasobrang traffic. Alam niyo naman kapag nagsosobrang traffic na ang isang bayan, meaning papausbong na ng papausbong yung bayan na yon, dire-diretso. Kaya nakakatuwa lamang na dire-diretso na ang pag-usbong ng bayan ng Rosario.
Dahil nga, sobrang dami talaga ditong mga bangko noon. Noon ba, ang dami talaga nagtatayo ng puro bangko dito. Pero ngayon talaga, ang dami ng mga establishment talaga na nagtayo ngayon dito. Yan, narito pa rin po yung building na to. Yung mga bagong buildings na po yan. So kami po ay papunta ng BDO. Hindi ko alam. Dito ang daan namin. Pag papunta kami ng BDO, diretso doon. Dito ang daan. Ito po ang Jeyosan, everyone. Dito ang daan sa may Jeyosan na. Papunta doon, dire-diretso, iikot lamang po doon sa may kay Mituan, kay Mito Lomi House. At doon po ang ikot namin, everyone. Napakalaki na ng pinagbago dito, everyone. Dire-diretso na talaga. Yan, dito po yung mga external route dito yan ng Bayan ng Rosario. Para hindi po mag-traffic. So lahat po ng mga PUJs, is sa mga jeepneys is doon po. Merong nadaan din dito. Meron doon po sa kabila. Yung mga private cars, doon din po. Yun lang po ang dinadaanan para lang po talaga hindi talaga traffic doon. Pero pagka mga pasukan talaga, eh sobrang traffic. Kaya doon kayo dadaan sa mga shortcut. Talagang alam na nila ang mga shortcut. Paikot-ikot yun. Hanggang doon, diretso kami. So papunta po kami ng Sangkabangkohan at talagang ano tayo po dito. Yan, ang dami. Ito po yung marami na mga meat shop. Diba? And then ito po naman ang branded grocery store. Yan. Baka naman. And then special halo-halo, Padre Garcia Best. So diyan po kami nagpa-deliver kahapon ng halo-halo sa may Historia dito. So yan. So ang daan namin ay dito diretso papunta kami ng BDO. Doon sa may cultural. Paikot po kami ng cultural para doon sa may cultural Rosario Sports Complex. And then dito po nagtatrabaho ang aking pamangkin. Ayan, dyan po sa may ano dyan. Ayan, branded cakes. So dyan po nagtatrabaho. Dire-diretso po hanggang doon. So nakikita natin ngayon dito ang Maderazo Hospital, private hospital na napakatagal na. Yan. Meron na rin silang dialysis center, baka naman, Santo Rosario Hospital, SRH. Pero kilala yan as Dr. Maderazo Hospital. So dito po sa aking kaliwa is nariyan po ang Rosario Sports Complex at hindi pa rin po ako makapasok dyan sa Rosario Sports Complex na yan. At malapit na po tayo everyone sa aking destination ng bonggang-bongga. So kahit papaano is na-tour ko kayo dito sa may bayan ng Rosario. Hanggang doon, di ba? Oh, ang dami nag-STL. O yan, bukas na ulit ang mga tindahan dito.
Yan. Puro mga China pero worth it naman. So narito po yan. Diyan din ako dati nabili. Meron din pala silang cellphone diyan. Sabi ko bibili ako pero ito na muna pinagtsatsagaan ko sa aking lumang cellphone. So papunta po tayo ngayon sa at tayo po ay magdidilihensya muna. So dito ang aking destination sa may Asul. Asul na Sangkaperahan. So ayan. Yun lang everyone. Thank you so much ng bonggang-bongga.